So guys, may nakita akong video ngayon. Eto nakita kong video, ah, nagtuturo siya kung paano maging buy and sell at mapalago. Paano raw mapalago at mag-i-start sa buy and sell. Eto, tuturo ko sa inyo, mas madali. Ang sabi niya kasi, bebenta ka ng kotse, magsisimula ka sa mga luma, tapos tataas ang tataas yung kikitain mo, i-roll mo, tapos hanggang sa dumami yung, ah, P C mo. Sa akin, meron ako dyan hack, mas madali. Tuturo ko sa inyo kahit in-, ibang negosyo, papasok to sa iyo. Tinuro ko na to sa lahat ng tropa ko, lahat sila ngayon. Ewan ko na kung nasaan. <laughs> So, tuturo ko sa inyo, okay? Kahit anong business, hindi lang sa buy and sell. This works for me, kahit anong negosyo. Una, galingan mo sa bangko. Pangalawa, galingan mo sa bangko. Pangatlo, galingan mo sa bangko. Pang-apat, best friend mo bangko. Panglima, yan lang ang tanging kakampi mo, bangko. Paano mo gagawin? Kumuha ka ng bangko mo. Kunwari, kumuha ka sa B D O. Open ka ng account mo. limang libo lang yon. tatlong libo nga lang yata yon. Pagka nakapag-open ka na ng account doon, pag kumita ka ng sampung libo, ilagay mo sa bangko under your name. Kumita ka ngayong araw sampung libo o limang libo, lagay mo sa bangko, deposit mo. Pag deposit mo sa bangko, kailangan mo yung pera, i-withdraw mo. Pagkatapos na pagkatapos mo i-deposito, i-withdraw mo doon sa A T M sa labas. Mukha ka lang weirdo sa umpisa, pero na-account yung pinasok mo sa bank statement mo. Gawin mo yon for thirty days. Ma- makikita ka ng potential ng bangko. After three months consecutive, gawin mo lang ng gawin yon. Sasabihin ng manager sa'yo, wow, boy, potential. Malaki ang pinapasok ng pera. Bibigyan ka ngayon o aalokin ka ng personal loan. First is fifty thousand sa mga banks. Pag may personal loan ka na na fifty thousand, utangin mo ulit yung fifty thousand, pwede mong i-withdraw yun. Yung credit card na ibibigay sa'yo na fifty thousand ng laman, pwede mo yung i-withdraw directly sa A T M. Kuhanin mo yung fifty thousand. Yung fifty thousand, dali mo naman sa B P I, sa ibang bangko. Ganun lang ganun gawin mo. three consecutive months, kahit six months consecutive. Meron akong bangko. seventeen na bangko. Lahat ng klaseng bangko meron ako. So imaginein mo, pag tumaas yung fifty thousand mo na personal loan, gagawin one hundred thousand, tapos next is three hundred thousand. So sa lahat ng bangko ko, pag na-max mo yan, one million ang pwedeng pautang sa'yo ng bangko kasi good payer ka. At niro-roll mo lang naman yung pera mo. Kung meron ako seventeen na bangko, meron ako seventeen M in a snap. Di ba? Mas mabilis yon kaysa i-roll mo ng i-roll yung pera mo. I-roll mo ng i-roll yung pera mo dyan, kikita ka naman dyan. Ang problema, may events at happenings din ng tao. Ma-hospital ka, may mangyayari sa'yo, may agenda ka, may birthday, may patay, may binyag, may kasal. Aim high. Bangko lang kaibigan mo. Bangko boy. Business guru to, pero ewan ko, hindi niya tinuturo yung bangko. Bangko lang kaibigan mo, bangko lang sakalam. O ngayon, alam niyo na.
Oh, good luck sa bangko nyo, galingan nyo. Bata pa kayo, magbangko na kayo. Ang bangko, hindi yan parang kaibigan mo na ininvestan mo ng oras at pera. Ang bangko, pag alam niyang maganda pangalan mo sa bangko, pagkakaguluhan ka ng lahat ng bank. Anyhow, pag nagka-emergency ka, kahit madaling araw, pwede mo i-withdraw yung pera sa credit card mo. Eh, ang laki na ng every bangko mo, ang taas na ng credit rating mo, one million na isa. Naku po, pwede mo nang pampuhunan sa ibang mga negosyo pa. So, hindi lang yan pang buy and sell, para pa yan sa ibang mga negosyo. Just imagine, yung tao sa palengke, nagtitinda ng kangkong, gulay, veggies. Araw-araw kumikita yan ng limang libo. Pagtapos niya magtinda, may limang libo siya, dadalhin niya sa bangko. Ang magiging proof of income niya is yung araw-araw niya pagde-deposit sa bangko. Ang importante sa bangko is yung pumasok na pera. Hindi importante dyan yung lumabas. So, galingan nyo, magpasok, magpasok at mag-roll ng mag-roll ng pera sa bangko. Yung bangko, di kayo iiwanan yan. Basta good credit kayo at good rating kayo. Kesa yung tropa mo, may agenda rin yan at nagkakaproblema. Pinauutang mo yung tropa mo, hindi ka pabayaran nun. Okay, so bank, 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 bank. Galingan nyo sa bangko.